Time check tayo, 6:20. Nandito pa lang tayo sa may Kalapate o Dub Monument ng Olongapo. Yan si Sir, nakasama natin. Si Sir Chris nandun pa sa baba. Hirap na raw siyang pumadyak. So yun, pumapadyak pa.
Sabi ko, mahina na ako.
So yun na nga, no. Andito na tayo sa way ng papunta ng Mapanuepe. Yung area na yon, yung side na yon, yan yung puro lahar. Meron kasi ritong quarry. So rough road tayo. Pagdating natin banda doon sa dulo, meron dyan tulay. So tatawid tayo doon sa may kabila ng bundok na yun na nasa gitna. Medyo malayo-layo pa to. Kasi sir, first time makapunta rito. Kaway-kaway sir. So si Sir Chris andun sa likod. Ayun. So malayo-layo pa yung tulay natin. Mahaba to sir. So mamaya uli.
So nandito tayo sa may isang parte. Doon tayo pupunta. Tatawid tayo doon sa tulay na bakal na yon. Di pa natin sure kung meron pa tayong madadaanan doon. Kasi last time na nagpunta tayo rito, last 2021, doon kami dumaan. Etong tulay na to, wala pa to noon. Sir, kaway-kaway. Kaway-kaway. Yo. <laughs> May owner. So ito, hindi tayo sa parte ng Zambales. So yun. Ikot pa tayo dun mamaya. Papunta dun sa may kabila. Pag ganon. Marami rito mga katutubo gaya nila. So sa kabila pa sila ng mga bundok doon sa may area. Doon naman sa kabila, yung iba pang area ng Zambales. So yan. Ayun si Sir Chris. Pangalan mo nga uli, sir? Si Sir Gerson. So tatlo lang kami ngayon. Nagpabudol kami kay Master Chris.
Wow.
Dito kami sa ilalim ng tulay. So yun, nandito na nga tayo, no? Ilang kilometro na lang papunta doon sa may Mapanuepe Lake. Yun doon sa may mga puno na nandun. Dadaan tayo di mga ilang kilometro, meron tayo dyan mga ilog na madadaanan. Possible mga patay na ngayon yun dahil walang tubig. So ito yung area, nandun yung tropa, si Sir Chris at saka Sir Gerson. Dito tayo nang galing. Doon sa kabilang side. Ayun, yung sa mga madumadaan ng mga sasakyan na nandun. Siya yun. So mamaya ulit pagka nandun na tayo, tingnan natin ganda na ng lugar after 2 years. Siya, tara. So yun na nga, no? Dito na tayo sa may tulay. Tulay na bakal. Na ito yung way ng papunta ng Mapanuepe. Ilang kilometro na lang, nandun na tayo. Nandun si Sir Chris, si Sir Gerson. Medyo matutulis yung bakal na nandito. Eh.
Nandito tayo sa tulay na bakal. Medyo may kataasan to. Yan yung area. Yup. Medyo matutulis yung bakal. Na angular kaya ganyan. Yeah. Doon naman sa may kabila natin. Medyo iba na yung tunog ng bakal. Yup. Nawala na sila. Dito tayo talo. So ito yung medyo mahaba-habang biyahe sa lahar. Dumudulas yung gulong natin. Yun na. Yun. Kahit naka-gravel tire ka. <laughs> Di ka na tayo sumemplang. Mudulas yung gulong natin, hindi kinakaya. So wala pa tayo sa 1/4. Andun na yung dalawa. Maganda yung gulong nila, mga malalapad yun. Lumulubog yung gulong natin.
Hindi na humaitulak, sir.
Nag-lock yata gulong, di maandar. Nag-lock nga sir.
Patay tayo dyan. Wala tayong ibang mano. Itong mga four wheels na lang natin na makakatulong sa inyo. Kung meron silang ibang tools.
Tatanong ko muna sir.
Hindi ho natin kayang itulak para makadaan din sila. Walang way. Yun lang. Sir. So ayun, tulak tayo, no. Hindi kinaya ng exciting 400i. Possible yun. So dito tayo. Ay nakasulat. Welcome Camp number 3, New Zealand, Eagle Paradise. Andito tayo sa may lahar. Meron tong mga bandera.
Phase 3 na yan.
Phase 3.
Pare,
Butik na yan.
kaya ang sakit eh.
Ba't mo pinasok? Di ba doon ang daan natin, papasok ng ano?
Phase 2 dapat tayo.
Oo. So babalik kami. Doon kami sa may camp number 3, number 2. Ang dami na pala rin puno na pinutol. Ikaw, bahala ka kung saan.
Wow.
Dito ba tayo dati o dito yung dating mga baka, kalabaw? Palagay ko kasi may tae ng kalabaw dun eh. Ito yung malapit na bundok. Ah, hindi dito yung bahay ni Tarzan, sir. Oo.
Ano masasabi mo?
Wala ata tayong madadaanan dyan eh. Eh, isa lang rin ba may-ari niyan? Pati doon sa may kabilang side.
Iba-iba ata may-ari.
So, mayroon na naman tayong kaagaw na baka kalabaw.
May tindahan dun.
So, doon na lang tayo banda.
May tindahan. Huwag na, baka mamaya ay tayo kumain doon. Nakakahiya naman.
Sa bagay, hindi ko tatanggihan yun, sir.
Oo, kahit na. Eh, susoli na po <laughs> namin yung hiram namin upuan. <laughs>
So, yun, meron doon. Dami ngayon nagka-camping.
Balikan.
Sa, maski doon sa may kabilang side.
Balikan tayo.
Dapat yung sa Kawag. Ang problema niya, may guide.
Guide. Babayad tayo guide.
May magkano presyo ng guide. Kawag yun dun sa may Subic lang yun. Yun sana yung pangalawang option.
Di ba po nag-chat ako sa inyo? Kung kailan.
So yung bumaba tayo sa bike. Hindi na kinaya ng bike. Madaan tayo ng maliit na ilog. Ayun, dun tayo galing. Ayun yung tropa. Kanina nung dumaan tayo rito, halos wala pang tubig. Ngayon, ayan, hindi na na may kaya na ng bike. Kaya babaya tayo.
Ay, papalamig na.
Ayo, lulusong na naman daw si sir. Wow, sarap. Ha? Pwede naman.
Pampa-refresh din yun. Alalahanin nyo, lahar yan. Ipis ko.
Sira, magbabasa muna tayo ng tubig. At least dito umaagos. Eh, nagbasa na si sir doon. Nag-refresh. Ito yung tubig na nanggaling din dyan sa may bundok. Sa pinanggalingan nating lake. Ayun si sir. Sir Chris. So pupunta pa tayo dun. Yung sa may mga transmission tower na nandun. Doon pa tayo sa likod niyan. So malayo-layo pa itong babiyahin natin papunta ron. Sa likod pa ng bundok na yun. Magpapalamig pa muna tayo. So meron tatawid. Ayan. Tingnan natin kung kakayanin. So kaya nila. Ayun.